Pangarap ko lang noon na makatapos ng pag-aaral. Pero sa hirap ng buhay, hindi ko nagawa yon dahil nga sa kulang sa pinansyal ng aking mga magulang. At ganun kahalaga sa amin na mabigay sa mga anak namin ang buhay na aming hindi natamasa noon. Dahil sa negosyong ito na nagsimula sa lugaw, ngayon nabibigay ko na sa aking mga anak ang buhay na pinapangarap ko noon. Subukan niyo ang aming pagkain. Hindi tinipid sa lasa, sa murang halaga. Dito sa Kitang Kita.
Ayan naman! Ipin Nako, i-flex na ho natin sa inyo ang dalawampu't limang taong recipe po nila, recipe po nila ng kanilang lugaw. Plain lugaw lang po ito. Ha? Pero ito po ang naging susi ng kanilang beautiful na tagumpay. Ah, diba? Kasama ho natin ngayong umaga, Sir Chris Magdangal. Magandang umaga!
Magandang umaga po.
Ito na, Sir Chris, umpisa na natin. Total, nandito tayo eh, di ba? Itong lugaw po ninyo, napakasimple lang ho. Walang kalaman-laman.
Wala po talagang ginisa lang namin sibuyas, bawang luya, yan lang po.
Oo. Oo.
Timpla.
At wala kayong binabago niyan over sa loob ng dalawampu't limang taon.
Yes po, wala.
Oo. At anong napansin nyo doon sa mga suki na po ninyo na umu-order ng inyong lugaw?
Talagang ang napansin ko po talaga dyan, mas gusto ng mga bata kasi pagka ibang bata order sa ibang lugawan, sinasabi ng mother nila, hindi kay Kuya Chris yan, ganun. Talagang hina
Ay, nalalaman nila yung lasa. Alam na nila yung mga lasa. Okay. Ah, pag alam mo hindi taga sa'yo.
hindi kinakain ng mga bata pagka hindi sa akin. Yes po, yes.
Okay, maiwan muna kita saglit ha, Kuya Chris. Dahil ito na, kakausapin natin yung kanilang mga suki rito. Anyways, ito palang buong pamilya nila. Eh sila-sila po ang nagluluto ng kanilang mga pagkain dito. Babalikan natin yung mga yan dahil kakausapin muna natin ang kanilang mga ilang suki. Okay, ayan. Uy, wow. Nak- nakakailan ka na ba ng ano, ng uh, una pala.
Pa lang po. Una pa lang.
<laughs> What? May palang-palang ha? So may balak ka bang lumima?
Pangalawa lang po.
Pangalawa lang. Ano yung madalas? Makikita natin. Madalas na pinapakain, parang pinapartner mo sa ganyang lugaw.
Mm, tokwa tsaka itlog. Opo.
Itlog. Yun talaga yung perfect, ano?
Opo.
Kumusta yung kanilang tokwa rito? Yung ba, y- kasi alam natin ha, bukod ho dun sa masarap daw na lugaw, ang tokwa nila, ang isa sa talaga namang parang uh, binabalik-balikan. Kumusta ba? Ano ba ang lasa ng tokwa nila?
Ah, masarap po tsaka yung suka, sakto lang yung lasa.
Ayun, pati yung pati yung suka, kailangan meron ding ano no, meron ding uh, uh, masasabi dahil kumbaga yung lasa ng suka, kailangan nagko-complement talaga doon sa tokwa.
Opo.
Ayan, okay. At syempre ngayong umagang ito, ito na, i-flex hong lahat ni Kuya Chris dito ang kanilang mga ino-offer sa atin. Haliw kay Kuya Chris, ba't parang ang layo-layo niyo sa akin? Eto na, pag-usapan natin to, Kuya Chris. Ito yung kanilang uh, plain na lugaw. Okay. Ang dami hong nakapaligid dun sa plain na lugaw. Yun ho yung sinasabi natin eh. Akala nyo ho, nagpe-pretend lang po yung lugaw nila, pero marami hong nakapaligid. Ano ho itong mga nakapaligid na ito?
Po kasi iba choice nga ng mga customer. Pero talaga po pwedeng lugaw tokwa, lugaw lumpia. Kung gusto mas marami, mas okay po yan.
Mm-hmm. So pwede ito lahat kunin.
Yes po, choice nila kung ano choice ng customer.
Yun. Tapos, ano ho itong mga nandito? Ano ho yung mga yan?
Yes, yan, yan po yung mga condiments nila.
Uh-huh.
Sausawan, toyo't suka po yan.
Ito, ano po ito? Toyotsuka, ito naman.
Ito po medyo matamis to naman, medyo maanghang.
Uh-huh. Saan kadalasan isin isinasawsaw? Anong pinagsasawsawan yan?
Dito po sa matamis, sa matamis po ma'am.
Matamis. Ano ang isinasawsaw dyan?
Opo po. Yung lumpia, itlog, ito po po.
Ito, lumpia. Lumpia.
Tokwa baboy.
Okay. Tokwa baboy. Meron din ho silang tokwa baboy rito. Ayan.
Mm.
At syempre, meron din ho silang nilagang itlog.
Nilagang itlog, pritong itlog, may okoy.
Pritong itlog ito.
Yes, yes po po.
Ito naman, ano ho ito?
Okay po yan na may lamang mga gulay ng lumpia.
Ayan. Ang dami ho pala.
Gina- ginawa lang po ng ano ni misis ko yan.
Oo. Si misis mo lahat ang nakaisip niyan.
Yes po, yes po.
Aba, matindi rin ang misis mo.
Opo.
Ay, napakapalad mo. Kain ka na kain.
Mas, mas mapalad po siya sa akin.
<laughs> Hindi mapalad kayo sa isa't isa. Hindi ba? Okay. Tayo, gusto kong malaman mula po sa inyo, paano hong uh, naging lumaki yung inyong tindahan, yung inyong negosyo, mula lang po dito sa Lugaw. Actually, meron din silang burger. Burger and Lugaw. Burger daw po sila nagsimula, pero ito yung talagang mas uh, patok.
Siya po talaga hindi hanggang ngayon hindi nawawala.
Oo. An ano ho sa tingin nyo ang parang sikreto? Bakit ito parang patuloy na tinatangkilik hanggang sa, hanggang sa kasalukuyan?
Talaga po yung misis ko, ang gusto niya, maka, maka, makamasa yung aming mga produkto.
Magkano hulang ba iyan?
Ito po, katulad ito, fourteen pesos lang.
Ah, fourteen?
Tapos ito, ito mga pangulam, fifteen fifteen lang. Ito lang po medyo tokwa baboy, forty, ganun.
Ah. Oo.
Talaga po hindi kami nag, nagmamahal ng presyo.
Ng mga, mga, mga produkto ninyo.
Yes po po.
Tapos, mula po dyan, lumaki na ng dumami ng dumami. Meron na kayong mga silog-silog. Okay, pag-usapan ho natin itong mga silog po ninyo.
Opo.
Ano ho ang mga ma- ma-offer po ninyo, iba pang ma-offer po ninyo ng mga pagkain dito sa inyong uh, uh, malaki na, malaki na to, malaki <laughs> tindahan. Ano ho itong mga ito? Mag-start ho tayo dito.
Ayan po, chiksilog po yan.
Chiksilog. Ito.
Bangsilog, bangsilog, sisig silog.
Bangsilog. Bangus kasi to.
Opo po, sisig silog, tapsilog,
Ito, sisig-silog.
Tapsilog.
Pork silog.
Pork silog. Ano yung nandun? Ayun, ang dami!
Ito, ito po mga combo naman po to.
Wow, ang dami nun!
May pansit po kami, tapos may sisig omelette, pork adobo silog.
Oo. Oo. So, magka, kagaya niyan, marami na, marami ho doon. Tatlo ho eh. Magkano ho yung presyuhan niyan?
Ano, ano lang po yan, one fifteen lang po, one one five.
Ha? Ang mura.
Opo.
Napakamura naman. Makikita natin. Ayan. At syempre, itong inyong mga ganito, magkano lang po ito?
Diyan po per order, pagka single plates lang, seventy lang po yan, seventy.
Mm. Sino kadalasan ang inyong mga lagi hong nakakatikim ng grasya dito? Sana ay pumunta ko kayo sa Quezon City. <laughs> Para makatikim mo kami araw-araw. Hindi, ta, sino ang madalas na, na ano nyo, estudyante, mga nanay, mga tatay, sino ba?
Kadalasan po family talaga sila.
Ah, pamilya.
Dito sila nagdi-dinner, dito sila nagla-lunch.
Mm.
Kasi mas nakakatipid po sila eh. Kung tatlo, apat sila, mas menos yung talaga kaysa magluto sila.
Tsaka hindi lang yun. Ah, kung halimbawa, parang ngayon kasi talaga naman mga bilihin tayo, no?
Ang tataas po, opo nga.
Nagtaasan lahat at eh, gusto niya na makatipid sa gas. Hindi ba pagod?
Gas, pagod.
Aba, eh, dito ka na lang, kompleto na eh. Kompleto na yung kanilang ino-offer dito. Tapos may mapagpipilian pa ang pamilya.
Yes po, may choice pa.
Kagaya itong pansit nila. Anong tawag niyo sa pansit niyo na yan?
Ito po, pansit canton po ata niluto ni Missus
Oh. Ang ganda, misis. Oh, meses. Ay, ang sarap.
Ah, halo. Halo po yan. Pansit halo.
Ay, sorry po, sorry. Pansit halo ito.
one twenty lang po isang ganyan.
Ha, ito karami ito, one twenty.
Yes po, makakain po niyan hanggang tatlo, apat, pagka mahina na. Pero pagka kayo po siguro, baka, baka sa atin dalawa po.
Ay, ay, ito ho araw-araw. Ito ho araw-araw kasi pwede na po itong ulam eh.
Per order po, meron yan na po.
Di ba? Napakaganda, oy! Ay, naku, naku talaga naman! Oh, umuusok-usok pa! At ang kagandahan kasi pag kumakain ka sa mga ganitong kainan, mainit talagang isiniserve sa'yo yung mga pagkain.
Si Sir, opo. Ayan, nakikita nila, niluluto dyan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kaya talaga siguro kaya kami binabalik-balikan.
Mm-hmm.
Alam nila na puro bagong luto, ganun.
Mm-hmm. At dahil po rito sa lugaw, nagkaroon na po kayo ng magandang buhay. Pwede ba namin malaman kung ano pong mga mga pagpapalang ibinigay sa inyo ng lugaw na ito?
Eh, ganun nga po, nagkaroon po ako ng nakatap, nakapagpatapos ng isang anak sa ngayon ng kolehiyo.
Kolehiyo.
Tapos meron pa po, nag-aaral, yung apat, nag-aaral pa po.
Ah. Mm.
Tapos meron po kaming natitirang bahay, ganun. May sasakyan po, may tatlong motor, may isang kotse.
Yan. Ay.
Para doon lang po, diyan po talaga lahat kinuha yun.
Ay. Mali na naman po tayo ng karera sa buhay, my friend. My friend Tonipet Gaba, magpagaling ka. Mali na naman tayo ng mga karera. Ay, lugaw naman pala ang sagot sa kahirapan, di ba? Pero alam natin yan, na pagdating sa negosyo, hindi po siya parang walk in the park na parang ang dali-dali.
Opo.
Anong mga naging puhunan niyo bukod sa hindi ho kayo natutulog?
Tay! Hindi kayo natutulog na! Oh, ayun na kasi sinasabi ko tayo.
Hindi nga po na, hindi na po, hindi nakatulog.
Oh, ah, anong mga puhunan? Pagod,
Talaga pong sipag, tiyaga,
sipag, at napansin ko, buong pamilya. Huy, halika nga yung buong pamilya na yan. Halika kayo dito. Pati yung, alam nyo, pati yung bunso nilang anak. Na ilang taon lang yung bunso niyong anak?
eleven po.
eleven years old. Tumutulong sa inyo.
Yes po, yes.
Ano ang kanyang toka dito sa inyong negosyo?
Yung po kasi panganay ko, nagtayo siya ng burger niya.
Oh.
Tapos, ang ginagawa niya, pagka walang tindero, yung bunso pinatatawag niya.
Oh. Boy, ito yung kanilang panganay! Palakpakan natin mga kabarangay! At syempre, humama ka dito! Ito yung kanyang bunso! Ayan! Gusto kong malaman sa inyo, anong naituro ikaw, lalo ka na kuya, anong naituro sa'yo ng lugawan ninyo?
Ah, unang-una po yung ano, kagandahan ng merong sariling negosyo.
Di ba? Oh, may, may, sinong boss?
Opo, yan po. Ah, ako po.
Yan! Di ba? Ang sarap!
Ah, opo.
Hawak mo oras mo. Oo. Oh, Anong mga tungkol sa financial? Ano yung natutunan mo dito sa business na? Kasi mahaba-haba na to, twenty-five years na rin.
Ah, ano po, yung hindi po laging swerte pero pagka bumuhos po pumasok, talagang hindi po natin malaman.
Mm-hmm.
Kaya salamat po sa parents ko.
Yeah, oh, yeah, parents, ha? Yan naman, yan ba ang yaman nyo ngayon na yung inyong mga anak ay parang natutunan, natutunan na rin po nila.
Opo.
Yes. At kayo, yung mga recipe ninyo, ano, natutulog ka rin ba ng kaiisip ng mga recipe?
Medyo, kasi iba na ngayon ang labanan, dapat na laging may bago, gano'n.
Yeah, di ba? Ganun talaga. So, tulungan si Kuya! Kuya!
Hello po.
Kumusta ang pagtulong? Magkano ang kinikita mo?
three fifty po.
Yeah! Ako naman talaga sinabi pa niya na mali na naman tayo ng karera talaga naman! Nako, maraming maraming salamat sa buong pamilya ng Magdangal. Palakpakan ho natin ang ating mga kabarangay.
LoveTonipetandEverythaaang.